Ah, magandang umaga sa inyo. Meron tayong aayusin na washing machine. Ang brand niya ay Eureka. So ang problema nito, ah, mahina na raw siyang umiikot at may time daw na minsan hindi na talaga umiikot kapag may tubig yung, yung washing machine. So pagka ganyan ang problema niyan, ah, kailangan ng palitan yung belt niyan kasi nai-adjust na raw ng sagad yung belt niya, yung adjustan. So ngayon, share ko sa inyo kung paano tayo magpalit ng belt ng washing machine. So umpisahan na natin.
So ito yung gagamitin natin na belt. Ito yung brand niya, tsaka yung number ng belt. Ayan. So tanggalin ko lang yung cover, tapos ikakabit na natin. So ayan, tanggalan natin yung cover. So check natin kung maluwag yung belt. So ayan, yung mahimulmul na. So napakaluwag ng belt niya. Masyado na siyang maluwag kaya pala hindi na siya umiikot minsan. Tsaka kung mapapansin nyo yung belt niya, ayan, lubog na lubog na dun sa pulley. Ayan, tsaka mahimulmul na siya. Ayan. Tapos yung nakasagad na nga yung motor. So sa pagtanggal ng belt, so ibababa nyo lang yung side, ayan, tapos iikutin nyo. Ayan, para matanggal yung belt. So, ayan, ito yung number niya. So kaparehas lang nung ikakabit natin. So ikutin nyo lang siya. Ayan. Kaso, ang problema dito is medyo mahirap tanggalin yung belt niya. Hindi katulad ng ibang brand na madali lang. Pero magagawa naman siya ng paraan kung paano siya tanggalin. So gawin nyo na lang. So ayan, natanggal ko na at ito na rin yung bagong belt. So natanggal ko siya kanina, doon ko din pinadaan sa likod. So ganun din yung gagawin ko kung paano tinanggal. Uh, ganun ko lang, ganun ko lang din siya ibabalik. So ayan, nilalagay ko siya sa may likod. So medyo mahirap, iisa lang yung kamay ko. Hawak ko pa yung camera kaya medyo nahihirapan ako. So kayo na lang, diskartehan nyo na lang kung paano nyo tinanggal. Uh, ganun nyo na lang din siya ibabalik. Madali lang naman yun. Hindi mo na kailangan pambaklasin pa yung tornilyo o baakin yung mismong washing machine. So pakita ko na lang sa inyo uh, kapag naikabit ko na yung belt. Kasi medyo tatagal, magtatagal tayo dito. Ayan. Talagang nahihirapan ako. So papakita ko lang sa inyo mamaya.
So ayan, naikabit ko na. At talagang nahirapan ako. Nagasgasan pa ako ng kamay ko. So ayan, kung mapapansin nyo, ayan, nakalitaw na yung belt niya. Ayan, dun sa pulley. Pero kanina lubog na lubog yan, yung belt na yan. Tapos medyo banat na banat siya yung kanyang belt kasi hindi ko na i-adjust yung makina kanina. Ayan, dapat yan, i-adjust ko yan papunta rito sa kanan para medyo lumuwag ng konti kasi nagbago na nga pala yung belt natin, hindi luma. So i-adjust natin yan, yung motor na yan. So ito yung belt na pinagpalitan ko. Kung mapapansin nyo, yan, puro himulmul na yung gilid niya, tsaka gasgas na. Kaya parang ang nipis-nipis niya na. Kaya pala hindi na siya gumagana o minsan nagloloko na siya. So sa ilalim nito, merong tatlong tornilyo yan. Kung mapapansin nyo, nakasagad siya sa kaliwa. Dapat yan medyo nakagitna o bandang unahan siya. Medyo kanan. Yan. Luluwagan nyo lang yan. Uh, kahit ten millimeters siguro yan. Luluwagan nyo siya na kahit tagi-isang ikot bawat tornilyo. Para mamaya kung gaano nyo siya niluwagan, ganun din yung pihit na pagsikip nyo. So ayan, naluwagan ko na. So ayan, kung mapapansin nyo, gumagalaw na siya. Maluwag na siya. Ngayon, dito sa may motor, uh, i-adjust natin siya. Ayan yung motor. Tutulak natin siya ng bandang kanan. Ayan. Ito, nakasagad kasi siya sa may ano eh, sa may kaliwa. So itutulak natin. Ayan, tutulak ko lang. Ayan, ayan. So ayan. Tulak nyo lang siya ng sa kanan, yung sagad, para lumawag yung belt. Tapos ayan, mapapansin nyo, nasa gitna na siya, medyo gitna na. So pwede nyo siyang sikipan. Kung ilan yung pihit nyo kanina, ganun din yung pihit na pagsikip nyo para hindi maluwag at pumantay yung kanyang ano, belt. So ayan, naikabit ko na. At nasikipan ko na rin yung tornilyo. So mamaya-maya susubukan natin kung okay na ba siya o hindi pa. So lagyan ko lang siya ng tubig. So ayan, nalagyan ko na. So ngayon testingin natin. So kung mapapansin nyo, ang laki ng pagbabago niya. Napakalakas talaga as in. Yan, makikita nyo. Hmm. Ngayon, nilagyan na siya ng sabon tsaka ng mga damit. Talagang ang laki ng pinagbago niya. Para talaga siyang bago na ulit. So siguro tatagal naman yan. Basta iingatan lang. So hanggang dito na lang mga boss. Maraming salamat.